Magandang umaga po. Pwedeng magtanong, alam niyo yung bahay ni Joe Marineri?
Ano po yun?
Kasi yung kapatid ko po ay nawala na. Ako po yung tagabantay dun sa bata. Bali na anakan yung kapatid ko. Dito lang po sa sasakyan. Andito lang po siya. Hindi po kasi nakakalakad dahil nagkaroon ng diferensya sa ankle.
Kasi baka kasi ma-issuean kami.
Hindi naman po. Andito lang sa sasakyan.
Hindi nila kasi alam yung ganyang ano.
Hindi naman po malalaman.
Machismis kami dito.
Sa atin lang naman po, papakilala ko lang sa inyo yung bata.
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for
Ano po yun?
Magandang umaga po. Pwedeng magtanong, alam niyo yung bahay ni Joe Marineri?
Ano po yun? Ay, ako po.
Ah, dito po yung...
Opo.
Nasaan po siya?
Nasa ano po? Ibang bansa.
Ay, ganun po ba? Bali, ano niya po kayo?
Asawa po. Sino po ba?
Ah, asa.
Sino po sila?
Magandang umaga po. Pwedeng pasuyo po dito <laughs> para hindi marinig natin. O, dito. Nasaan po ba yung pinto niyo? Ah, ito.
Te, pahiram ako ng mask.
Bali,
Nak, paikuha ka ng mask.
matagal na pong wala si ano? Si Jo Marie?
Opo, sir.
Ah, kasi ano po, apo, bali ako po kasi yung pamangkin, I mean ako po yung tito, yung pamangkin ko po kasi, sinabi sa akin nung kapatid ko na yun daw tatay nung kanyang anak, yung pamangkin ko, ay si Jo Marie daw.
Sino po sila? Tatanong ko lang po.
Bali, meron pong, bali na anakan yung kapatid ko, kasi yung kapatid ko po ay nawala na, ako po yung tagabantay dun sa bata.
Sino po kapatid niyo?
Ha?
Kapatid po to ni Jo Marie.
Kapatid kayo ni Jo Marie? May kakilala kayo dati na nakakilala ng kapatid niyo? Ang pangalan ay ano? Ann?
Ay.
Opo.
Wala po akong kilalang ano. <laughs> Oo nga po, Ann.
Ann? Ann Humirang. Wala po kayong kakilala? Bali, probinsya po ay sa Mindoro.
Kalayo.
Opo. Bali, ang nangyari, kasi yung bata
Paano daw po? Paano po sila nagkakilala?
kasi ay ako nag-aalaga. Ay ngayon, ang gusto ko sana ay makilala din niya yung tatay niya. Eh, papakita ko sana yung bata para mamukaan, makita niyo na kamukha. Ay kaso wala pala dito.
Mm-mm.
May anak na rin po ba kayo?
Mm-mm.
Nandyan din po?
Mm-mm.
Papakita ko po sa inyo kung magkamukha sila. Nandyan ho ba? Para makita din ng bata?
Na?
Bali, ang anak niyo po'y ilan na?
Isa lang naman.
Ah, ay naku. Anong pangalan?
Ano po?
Nung bata, oo.
Jai ka po.
Jaika? Eh pareho pala sila, letter J din yung bata eh. Jennifer naman, 6 years old. Ilan taon na yung anak niyo?
Ano, 12.
Ah, ibig sabihin ay mas nauna siya. Panganay po ba? O nag-iisa?
Ah, ah.
Nasaan po siya? Pwedeng maano? Anong pangalan?
Kuya, hindi ba ano yan?
Bali, nag-aano lang rin po kami. Binablog ko lang rin dahil long time na hindi nakita yung tatay niya.
O, kasi baka maano kami, wala, tawag dito, yung ibabawal na ganyan na walang permit.
Ah, okay lang po. Bali sa amin lang naman.
Kasi kami, hindi kasi kami pala po sa amin.
Oo. Opo. Anong pangalan niya?
Jai ka na, Jai ka po.
Jaika. Hello. Naku, Jaika, kamukha mo si Jennifer. Nandito siya actually sa sasakyan kasama ko. Hindi ko lang muna pinababa.
Mm-mm.
Okay lang na tingnan niyo lang rin. Hindi ko naman inaano na kilalanin. At least makita niyo lang.
Hindi, papuntahin mo lang dito, kuya. Kasi hindi kami <laughs> pwedeng.
Dito, ito lang po. Nandito lang po sa sasakyan. Nandito lang po siya. Hindi po kasi nakakalakad dahil nagkaroon ng diferensya sa ankle.
Kasi baka kasi ma-issuean kami dito.
Hindi naman po. Andito lang sa sasakyan.
Hindi nila kasi alam yung ganyang ano.
Hindi naman po malalaman.
Machismis kami dito. Ano.
Sa atin lang naman po, papakilala ko lang sa inyo yung bata. Medyo may problem lang sa ankle.
Tara, tama ka. Huwag na.
Halika.
Diyan na lang muna siya. Kaya na lang muna natin siya.
Sama niyo na rin, ma'am, para makita niyo kung magkamuka.
Sama na rin para ano.
Para makita din niya.
Silipin lang muna.
Opo.
Sige.
Mataba kasi hindi ko mabuhat. Halika.
Kasi kuya, ano kami, hindi naman kasi kami na taong ma-issuehan kasi mga
Andito lang. O, sama ka. Opo. Naintindihan. Wala naman pong makakaano. Nandito lang po, papakita ko. Hindi ko lang sasabihin doon.
Tara na! Tara! Saan sila kuya nagkakilala?
Ay, hindi nakwento sa akin. Eh, base ako kasi, ako yung nag-aawa. Hindi ko naman inaano, wala naman akong kailangan. Gusto ko lang makilala dahil wala naman po akong kailangan na suporta kasi kaya ko naman po.
Ay, wala naman tayo.
Ay, halik po kayo.
Sabihan ko din, sabihan ko na lang.
Opo.
Tara! Uy, kuya, huwag naman kasi nakakayak naman naman tayo sa ganyan.
Nasaan na po siya? Opo. Halika. Jaika, tama? Naku, kamukhang kamukha mo. Sige, dito. Andito siya. Excuse lang ha. O, andito, halika. Andito lang po, ma'am. Ito na po. Andito na. Dito ko na lang siya pinasakay kasi nakaano siya. Nakaupo sa ano. Nakaupo siya. Eh, halika, tingnan mo. Andito na siya, ang sister mo. Surprise! It's a prank! Happy birthday!
From the first breath she breathed, when she first smiled at me, I knew the love of a father runs.
Alam mo na! Alam ko sana! Alam mo yan!
For all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for
Hala! Nak! Akala ko may anak talaga yung asawa ko sa'yo. <laughs> Ala! Naiyak talaga ako! Nak! Uy, wala pa siyang... Hoy! Walang anak si daddy mo sa iba! Walang anak si daddy sa iba, anak! Hala! Anak! Walang anak si daddy sa iba! Hala!
Ayun. Actually, meron. Eto. Eto na yung sister mo, si Pink Bear.
Hala! Hala, hindi ko alam. Alam mo yan, Ate Jo?
Ayan, halika kayo. Dito kayo sa harapan. Sorry, napag-utusan lang kami na i-prank ka. Halika, dito ka.
Nanginginig tuhod ko, kuya. Akala ko talaga may anak yung asawa ko sa iba.
<laughs> Meron, pero teddy bear. <laughs> O, halika, dito ka. Jaika, tabihan mo na yung bear mo, yung sister mo.
Ang aga naman, anak!
O, dito ka, advance happy birthday. Upo ka dito. Wow! Sa tingin mo, sino kaya ang magpa-surprise sa'yo nito? Halika, harap ka dito. Sa tingin mo, kanino to galing kaya? May idea ka? Sinong magbibigay nito sa'yo? Wala kang idea? Sige, mamaya malalaman mo. Tabihan mo na yung kapatid mo. O, tabihan mo na yung sister mo, teddy bear. <laughs> At syempre, may chocolates. Tanggapin mo. Wow! At meron ding Jollibee para sa'yo. Naririto. Ayan. Okay lang maupo ka dito? Ayan, maupo ka dyan. At syempre, dahil magbe-birthday ka, kailan mismo yung birthday mo?
Sa 17 po.
Sa August 17. Dahil magla-lockdown, kaya dinala na namin para sa'yo. May dala kaming cake para makapag-wish ka rin at kakantahan natin siya. Alright, let's sing happy birthday. Sabayan niyo yung tugtog. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday! Wow! Naku, tingnan natin kung kanino galing. Excited ka ba kanina na makita yung sister mo? Ha? Ay, okay lang na ano mo yung para makita ka.
6 years old yung kapatid mo daw na.
Ayan.
Tanggalin mo daw.
Nagtanggalin mo na, anak!
Para makita na.
Ayan. So kanina, noong ang sabi sa'yo, may sister ka na dumating para makilala ka, anong naramdaman mo nung nalaman mo na may kapatid ka, na may anak ang papa mo sa iba? Anong naramdaman mo? Natuwa ka ba na may sister ka? O nagalit ka?
Hindi naman po.
Ha? Hindi ka nagalit. Pero anong naramdaman mo kanina nung titingnan mo na yung sister mo? Na-excite ka ba?
Na-excite po na nalulungkot.
Na-excite ka rin? O, ay. <laughs> Ay, si nanay mo nanginginig na sa galit pero tinatago niya.
Sana nga ako nanginginig.
<laughs> Hindi naman. Ang bait niyo nga po eh. Ang bait niyo ah. Nako, nako sir ah. Kahit tanggap ni ma'am, wag nang... <laughs> Ayan, yung sister mo, teddy bear. So, sino kaya ito? Sa tingin mo, kay daddy kaya? Si daddy kaya ang magbibigay nito sa'yo? Nasaan ba si daddy?
Sa ibang bansa.
Nasa ibang bansa. Tingnan natin kung sa kanya galing. Ayan, buksan mo yung ribbon. Buksan mo to. Amin na muna.
Pero nanginginig talaga to kanina.
Nanginginig daw ang tuhod ni Ma. <laughs>
Hindi ko talaga, kausap ko pa lang sir kanina yung asawa ko, wala naman lang ano.
Sige, buksan mo. Basahin mo.
Happy birthday to my baby. I love you.
Walang nakalagay. Happy birthday to my bebe, Jai?
Kay Mama Nene.
Jai ba? Tama? Baby Jai?
Opo.
Ayun, naku, walang nakalagay. Sino kaya? Baka magulat ka, biglang lumabas kung sino tong nagbigay nito.
Baka si Mama Nene mo. Mama Nene mo nagsabi ng baby J.
Ayan. Ano bang tawag sa'yo ni daddy mo?
Anak.
Anak ang tawag, hindi Baby Jai. Sige, tingnan natin mamaya. So ngayong ilang taon ka na?
12 po.
Ngayong 12th birthday mo, ano bang wish mo para sa iyong birthday?
Oh, madakot rin. <laughs> Ako mag-birthday.
Gusto mo bang mag-wish ng baby sister? Or baby brother? <laughs> Ay, gusto niyo magka-baby sister!
Ano po, baby sister.
Ilan? Isa. Ayun, ako, ma, baby sister daw. Di bali, magkaka-baby sister ka na someday pag nakauwi na syempre si daddy. Kaya pala gusto mong makita kanina yung sister mo. For now, ayan muna si Bear. Pangalanan mo. Ayan, sabi ko kanina, Jennifer. <laughs> So ikaw nang bahala kung anong gusto mong pangalan. May naisip ka na bang pangalan sa sister mo? Wala pa. Sige, pag-isipan mo muna. So, ang wish mo magka-baby sister, ano pa?
Yun lang po.
Yun lang. Yun.
Tapos, good health po na.
And good health. Napakabait naman. Sige, sisindihan ko na yung candle. And i-blow mo. Sige, ano mo muna yung ano mo para makapag-blow ka.
Okay. In the count of 3. 1, 2, baba mo muna. 3. Happy birthday! Ay, naku, sino kaya ito? Yan, malalaman mo na kung kanino galing. Handa ka nang malaman? Gusto mong ano yung ano mo para kita ka sa video? Ah, sige. May babasahin ako sa iyong sulat. Bebe Jai, happy, happy birthday po sa iyo, Bebe Jai. Sana na-surprise ka namin ni Mama Nene para sa iyong kaarawan. Wish ko lang po sa iyo na mag-aral ka po ng mabuti. Magpakabait ka at laging mag-iingat araw-araw. At makikinig lagi sa mga nakakatanda sa'yo, lalo na sa parents mo, para sa iyong magandang kinabukasan at sa iyong kaligtasan. Mahal na mahal ka ni Mama Nene at ni Kuya Aaron at ni Ate Rowan. Dahil sa dadating na lockdown, pinaaga na ang birthday surprise sa'yo ni Mama Nene. Kaya happy, happy birthday and belated happy graduation sa'yo, Bebe Jai. Love na love ka ni Mama Nene. Laging magdarasal at mag-iingat kayo lagi. I love you, Bebe Jai, from...
Mama Nene.
Galing kay Mama Nene. Si Mama Nene ang nakaalala sa birthday mo. At nakaisip na kunwari ay may baby sister ka sa ibang nanay. <laughs> Ayun. Kausapin mo si Mama Nene sa ginawa niyang ito. Halika, kausapin mo siya. Sige.
Kausapin mo ata, kausapin mo.
Ang sagot.
Anong gusto mong sabihin sa ginawa niyang surprise, sa binigay niya na to, para sa'yo lahat yan? Kausapin mo siya.
Thank you po, Mama Nene. I love you po. <laughs> Nahihiya ako eh.
Okay lang, huwag kang mahiya. Ang ganda-ganda mo eh. Ang galing naman ni Mama Nene. Si Mama Nene nasa USA, tama? Pero kahit nasa Amerika siya, nagawa pa rin niya to. Kailan mo siya huling nakita sa personal or nakasama?
Baby pa po ako.
Baby ka pa? Hindi mo pa siya nakikita?
Hindi pa po.
Wow, love na love ka niya. Kahit baby ka pa lang, nung huli ka niyang nakita, hindi ka niya nakalimutan. Nagustuhan mo ba yung baby sister mo na malaking teddy bear?
Opo.
Nagustuhan mo? O, anong gusto mo pang sabihin kay Mama Nene?
Yun lang po, nahihiya po kasi.
<laughs> Okay lang yan. And congratulations din daw sa'yo kasi nagtapos ka ng, anong natapos mo? Grade 6 ba? Wow, congratulations! At syempre, may sorpresa pa para sa'yo. Nandito din si, anong tawag niya, Mami? Mama? Anong tawag sa inyo?
Mami po.
Mami! Halika, Mami! Tabihan mo siya dito. Maupo ka dyan. Si Mami may sorpresa din para sa'yo.
Natin.
Naku, ito yung si Mami mo. <laughs> Mami! Una muna, anong naramdaman mo kanina na nalaman mo na ang asawa mo ay may anak sa labas?
<laughs>
Ano ang pakiramdam?
Ano po, kinabahan din po kasi di ko naman in-expect kung sakaling totoo. Kasi kung sabi mo nga 6 years old na, sabi ko parang 6, malaki na kung titingnan.
Opo. Pero ang bait nyo kanina, ha?
<laughs>
Iniisip ko kanina, sabi ko kay ma'am, kasabwat siya. Sabi ko, ma'am, baka magalit siya, hindi siya mapapayag na sumama, mag-back up ka. Pero hindi ko kinailangan, na-convince pa rin kita na sumama dito.
<laughs>
Ang bait nyo para harapin. Hindi mo man nakikilala, hindi mo alam ang buong storya, pero willing ka pa rin harapin ang bata. Ang bait-bait nyo.
<laughs> Siyempre basta bata yun, wala namang kinalaman din yun sa ano.
Pero syempre, prank lang yon. Opo. At ang tunay, ayan na siya nga. Ang laki na niya. Teddy bear.
<laughs>
So, syempre, yung mensahe mo para sa anak mo.
Ah.
Pakinggan mo ang mensahe ni Mommy. Meron siyang message para sa'yo.
<chuckles> Ano yung message ko? Hindi ako prepared. Ano nak, happy, una sa lahat, happy birthday. Tapos ano ba yan, naiyak ako. <laughs> Tapos ano, mag-aral ka mabuti, huwag matigas ang ulo, lagi sa amin ni daddy mo magsusunod. At si Mama Nene mo, lagi mo ipagdadasal na sana lagi silang ano doon, malakas at malayo sa anong sakit dahil siyempre siya ang tumutulong sa atin. Oh, kila lola-lola mo, siya ang tumutulong. Ayun, ang ano ko lang, pagbutihin mo yung pag-aaral mo para makatapos ka ng pag-aaral mo. Yun lang. <laughs> Naiyak ako.
Anong tawag niyo sa anak niyo?
Anak din po, sir.
Anak din. Kamusta siyang anak para sa'yo? Anong masasabi mo sa kanya bilang isang anak?
Ano po, mabait tsaka responsable po. Lahat ng mga inuutos ko, lalo na po sa gawaing bahay, sumusunod naman po. Ginagawa niya po.
Wow! Napakabait naman. Anong pangarap mo sa anak mo maging someday?
<laughs>
O anong pangarap mo sa kanya?
Ako po, sir, kahit ano naman po gusto niya, eh, susuportahan po namin.
Ay,
Kung ano po yung ano niya sa buhay niya na ito maging siya, susuportahan na lang po namin.
wow. Ay,
Kasi siya naman po ang mag-ano ng sarili niya eh.
kung anong gusto niya, suporta lang kayo.
Opo. Opo.
Ay, paano po ang masasabi niyo sa gusto niyang magka-baby sister?
Suporta lang.
Anong gusto mo sabihin?
<laughs> In God's will, sir.
Oh, ayan, kausapin mo ang mister mo. Mapapanood ka.
<laughs> Oh, Daddy, ano daw?
Kausapin mo siya.
<laughs> Balita ko may anak ka raw. <laughs> Balita ko may anak ka raw sa iba. Joke lang. Oh, yung anak mo nagre-request. Oh, kailan ba? <laughs>
<laughs> Pagbibigyan mo ba?
<laughs> Ayaw naman. <laughs>
Oo. <laughs> Oh, dali, pauwiin mo na siya.
Hindi actually sir, uwi na po siya next year.
Ah, uuwi na. Naku, paghandaan niyo yan, ha?
<laughs> Ay,
Paano mo paghahandaan? <laughs> Mag-e-exercise si Ma'am.
<laughs> tumbling-tumbling.
Siyempre, tumbling-tumbling.
<laughs>
Siyempre, kausapin niyo rin si Ma'am Ann na kahit na nasa USA, sa Amerika, ay ginawa pa rin to para sa anak mo. Kausapin mo siya.
Ne, sabi ko, ne, ano tawag dito? Hindi namin to ni Jaicah ina-expect. Kaya pala kanina, nagme-message naman tayo kanina pero wala ka man lang nabanggit. Wala ka man lang nabanggit sa akin. Tapos, tumatawag ka pa sa akin, wala ka talaga nabanggit. Sinurprise mo talaga kami, lalo-lalo na si Jaicah. Although, matagal pa naman yung birthday niya, pero sobrang advance. Thank you. Maraming salamat sa pagtulong sa amin, kila mama, kila papa. Ikaw talaga lahat. Mag-iingat ka lagi dyan, di. Kahit anong mangyari, andito kami para sa'yo. Susuportahan ka namin kahit anong problema ang dumating sa'yo. Andito kami para sa'yo. Tibayan mo lang loob mo, magpakatatag ka, mag-iingat ka lagi. God bless, ne. Yan.
Naiyak ka na rin. So, sister mo pala. Sino pong nakakatanda sa inyong dalawa?
Siya po.
Siya. Ilan po kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat lang. Pang ilan po si Ma'am Ann?
Pangatlo po.
Pangatlo.
Opo.
So, halos magkasunod kayo?
2 years po tanda niya.
Oo. So, ikaw yung bunso sa apat.
Bunso po, opo. Opo.
Anong masasabi mo kay Ma'am Ann bilang isang kapatid?
Napakamatulungin po. As in, sobra. Halos wala na pong matira sa kanya, basta lang po tumulong. Ang dami niya pong pinagdaanan sa buhay, pero nakayanan niya po. Yun lang po masabi ko. Matapang po siya na tao, matatag po at napaka-responsable.
Wow, maraming salamat.
Thank you po.
May gusto ka pang sabihin sa asawa mo? Mapapanood din to. Mayroon ka pang gusto sabihin?
Daddy, mag-iingat ka dyan, ha? Oh, baka totohanin mo.
<laughs> Sabihin mo sa'yo lang.
<laughs> Baka totohanin mo, ha? Joke lang yun.
<laughs>
<laughs> Naiyak po ako, sir.
Thank you very much. Maraming may gusto ka pang idagdag sa anak mo?
Thank you. Wala, okay na po yun, sir.
Thank you very much. At syempre yung kasabwat din natin. Ayan, ang galing ni ma'am. Hindi na halata, nakasabwat siya. Si Ma'am Jocelyn, ang sister-in-law niyo, ang kapatid ni Sir. O, halika ma'am. Dito ka naman. Baka magalit si Sir Jo Marie. Kausapin mo ha, na alam mo yan. Ayan. <laughs> Una muna, mensahe mo sa pamangkin mo.
Jaicah, advance happy birthday. Sana lahat ng pangarap mo matupad mo. Ang ano ko lang, pagpatuloy mo yung pagiging mabuti mong anak.
At sana pagbutihin mo pa yung pag-aaral mo. Ano.
Maraming salamat!
Salamat po.
Ayan, ako ma'am, hindi nakahalata, galing niyo magtago. Pero nakaready ka na ba kanina in case na hindi natin siya mapapayag?
Hindi.
So napakabait ng hipag mo. <laughs> Tanggap niya kung sakali may anak yung kapatid mo. <laughs> Ayun, nasaan na yung kaibigan mo? Tumakbo na, ayun, kaibigan mo ba yon? Tawagin niyo ma'am, anong pangalan?
Mika po.
Mika! Halika, Mika! Ayun, kaibigan mo siya, kababata mo rin? Ayan, halika, Mika! Tabihan mo yung friend mo. Yeah, may dumating na sorpresa para kay Jaicah. Wow, sit naman, holding hands pa yung mag-friend. Anong tawagan niyo sa isa't isa?
Minsan po ano, beshi po.
Beshi! Wow! Si Beshi mo magbe-birthday na paaga lang dahil bawal na, ECQ na sa August 6. Kaya ngayon natin sinelebrate ang birthday niya. Anong message mo para kay Beshi?
Advance happy birthday kasi <laughs> ano, thank you sa paglilibre mo sa akin <laughs> kila Ate Steph. Tapos, ano, sabayan mo lang yung pangarap mo and sana more birthday to come and God bless. Yun lang.
Wow, cute naman! Oh, hug mo na ang Beshi mo. Ayun. Meron ba kayong mga ano? Handshake? Wala. Oh, ngayon pwede niyong gawin. <laughs> Sige, salamat. Ayun. Siya naman ay?
Mga ano niya po, best friend.
Mga best friends! Ano pangalan mo?
Ano siya po.
Anesha, very supportive si mami mo. Sinundo niya. Anesha, birthday, magbe-birthday ang besh. Ano tawagan niyo?
Be po.
Be. Wow, Be. Okay, ano message niyo kay Be?
Ano, ingat ka pala. <laughs> Ingat ka palagi at saka sana ano, kasama kami sa mga pangarap mo tsaka sana may tayo sa Diyos. At saka ano, ingat ka palagi tsaka <laughs> more birthdays to come. Yun lang po.
Wow. Anong masasabi mo sa iyong kaibigan? Kamusta siyang kaibigan para sa'yo?
Okay naman po. Maganda po, masaya.
Maganda, masaya. Wow. So lahat naman kayong tatlo magaganda, kaya siguro kayo magbe-best friends. <laughs> May gusto ka pang idagdag?
Wala na po.
Thank you very much. Ayan. At syempre, pakinggan naman natin ang message ni ating birthday celebrant na si Jaicah. Jaicah, anong gusto mong sabihin una muna kay mami, sa mga tita mo, sa mga friends mo, kay papa? Sige, kausapin mo sila.
Ano po, thank you po mommy kasi ano po, lagi niya po akong inaalagaan kahit <laughs> makulit po ako tapos puro cellphone. <laughs> Ano po, love niya pa rin po ako tapos ano po, nagpapasalamat din po ako kay daddy kasi lagi niya din po binibili yung mga gusto ko.
Kaya po love na love ko siya, yun lang po.
Wow. May gusto kang i-promise kay mommy and daddy?
Nakapagtapos po ako ng pag-aaral.
Wow! Ano bang gusto mo maging someday? Alam mo na?
Hindi pa po.
Hindi pa. Oh, palakpakan natin. Sana makapagtapos ng pag-aaral. Ayun. At sana yung wish niya na baby sister matupad. <laughs> Sa mga friends mo, sa mga tita mo, ano gusto mo sabihin?
Hmm. Oo. <chuckles> Ano po, thank you po din sa mga friends ko kasi lagi po silang nandiya-diyan sa akin, sa tabi ko po kapag may times po na malungkot ako, sila rin po nagpapasaya sa'kin. Mhm.
Anong pakiramdam mo na may isang sorpresang dumating sa'yo ngayon? Ano pakiramdam mo ngayon?
Medyo masaya po kasi ngayon lang po 'to nangyari sa
Sa buhay mo. So for sure, hindi mo makalilimutan ang 12th birthday mo in your life at hindi hindi mo makakalimutan ang ginawa ng iyong tita Nene, si Ma'am Ann. Ayun. Mama Nene ba tawag mo? Ah, si Mama Nene. Happy birthday ulit!
Thank you po.
Sana someday maging successful ka at matupad lahat ng pangarap mo sa buhay. Happy birthday! At artista ka na! Artista na kayo! Lalabas kayo sa aming channel. Actually, live tayo ngayon. Lalabas kayo sa aming Facebook page at YouTube channel sa ShopBest My Best Shoppers. May remembrance ang birthday mo. Hawakan mo. Ayan. Actually, live tayo ngayon. Thank you very much. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumubaybay. Kaya naman kung nagustuhan yung video na to, please give us a thumbs up. Share this video para marami pang pamilyang Pilipino, lalo't higit yung mga magkakalayo sa isa't isa. Yung mga OFWs at naiwang pamilya sa buhay dito sa Pilipinas, share this video para mas marami pang ma-inspired. Ako si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Thank you very much. We now have more than 205,000 subscribers sa YouTube. At more than 825,000 followers sa Facebook. Road to 1 million. Thank you very much. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye! This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.